Pasintabi po sa mga conservatives, mga relihiyoso, kasi pag-usapan ngayon medyo may maselan, medyo tabu. Ano? Ang pag-usapan kasi patungkol pa rin sa mag-aasa, sa mga mag-asawa. At ang issue, ano ba ang kaibahan ng salitang libog at kalibugan? Kasi ang mga salitang ito, pag hindi naintindihan natin, ito ay magiging ugat na hindi natin ma-experience kung ano ba yung sexual na intimacy sa mag-asawa, sa marriage, lalo na sa mga babae. Kasi ito kasi rin ang turo ng mga simbahan natin at ang ating mga magulang siguro, mga kanununuan. Pagka nag-usap na ng ganyan, iba na nasa isip. Kasalanan. Kaya tuloy hindi natin alam ang katawan natin. Nagre-respond din ito. Kaya ang sabi nga, almost seventy percent sa mga babae hindi satisfied. Meron na mga nagsabi, twenty-two to twenty-two percent sa mga babae, ayon yun sa survey, twenty-two percent hindi talaga na-experience kung ano ang orgasm. So ano ba ito? Ano ba mga dahilan nito? Di kagaya sa lalaki sa survey, eighty to one hundred percent talagang ano sila, satisfied sila sa kanilang sexual na buhay. Ano ba ang libog? Ang libog is passion. Kalibugan is addiction. Passion meaning yan ay parang emotion mo na nandyan na, built-in na eh. Emotion na ma- ma- masaya ka o nagagalit ka. Emotion, ganun din yung libog. Kasi ang libog ay kasama yun sa design ng ating Creator para tayo ay maengganyong mag-reproduce. Kasi biruin nyo kung walang libog, sino naman ang gustong manganak? Sa babae lalo pa. E yung pag-iisip mo lang magbubuntis ng siyam na buwan, tapos manganganak ka. Ilagay mo yung sarili mo sa bingit ng kamatayan.
Sa lalaki naman, yung pagpalaki, yung gastos, yung pagtaguyod ng pamilya, pagdisiplina ng mga bata, mahirap eh. Pero alam ninyo, yung passion, pag na-trigger kayo at nandun na kayo sa akto ng sexual act, nakakalimutan nyo <laughs> yung mga problemang yun eh. Kaya nga, marami akong nakikita na ano niyan, na saksihan, yung bang babaeng dinadala na ngayon kasi manganganak na. Sumisigaw-sigaw. At ang sabi niya, ayaw na daw niya. Ikaw, sinisisi pa yung asawa niya. Ayaw ko na, ayaw ko na. Ganon. Eh, after three months lang, buntis na naman. Nakakalimutan nga yung sakit. Kasi mas lamang yung libog, yung passion. Kaya hindi yan masama ang libog. Ang masama kung ika'y nahuhumaling na at naghahanap ka na, hinahabol-habol mo na ang libog. Pag nangyari sa'yo ito, ayaw na. Ikaw ngayon ay adik na. Yan ang papasok na yung salitang kalibugan. Pag na-addict ka na nito, marami nang hindi magandang mangyayari sa iyo. Yun na nga eh. Pag na-addict na ang isang tao sa sex, dadami yung anak, lalo na sa mga lalaki. Sa mga babae, ganun din. Kasi ako may karanasan ako niyan eh. Yung bang halimbawa nasa akto na kayo ng sex, tapos hindi pa kayo nag-condom, kayo ha mga lalaki, mga mister, ayaw niyo mag-condom. Si misis, si misis ang nilalagay niyo sa kaalanganin, yung katawan nila, kalusugan. Pinapa-injection nyo ng depo, pinapainom nyo ng mga kung ano dyan, pinapaligate, lalagyan ng I U D. Eh bakit si misis? Pagkatapos si misis pa yung maghirap sa lahat. Unfair, di ba? Bakit nangyari yan? Kasi nga, hindi mapigilan yung libog. Which is hindi naman kailangan, kaya lang naghahanap na. Kaya kung nasa akto na kayo, ayaw pang gumamit ng condom, kasi meron din nagsabi, meron din kasi nagsabing iba eh, pag ikaw ba daw kumain ng candy, magugustuhan mo ba, magugustuhan mo raw ba na may balot yung candy na kinakain mo? Mga ganitong kwento na hindi naman maayos eh. Ang isipin, ang magiging resulta. Kaya lang nga, sabi nga, pag na-addict ka na, paglabas ng libog na yon, ala na. Nasa akto na, ang usapan, sige, i-withdraw natin. Kailang pagka nandun na sa akto rin, na nasa rurok ka na ng excitement, Kayong dalawa, makalimutan o kaya kung maalala man, magano na eh, bahala na. Bakit? Wala na. Para yung avalanche eh. Yung avalanche na wala sa atin yung kala, landslide. Pag na-trigger yung landslide, wala na, bubuhos na talaga yan. Ay, ganun yun eh. Kaya, siguro ang ating mga simbahan, ang ating mga, mga magulang, mga nakakatanda sa atin, instead na i-explain sa atin kung ano ang dapat, sinasabi na lang kasalanan yan. Hindi yan kasalanan. Kasama yan sa design ng ating Creator. Kaya si Paul, sa First Corinthians chapter seven, kung basahin ninyo, although itong, itong chapter ng ito at saka verses, ang sinasabi ay patungkol sa mga yung mga mag-aasawa at hindi mag-aasawa, yung issue na yon. Pero pwede mo pa rin makita na yun pala ay talagang issue noon pa. Hindi lang ngayon. Ang kagandahan na ngayon ay open na tayo. Kaya yung ating pag-uusap patungkol nito, dapat maintindihan natin na ang libog, kalibugan, magkaiba yan. Kaya mga misis, mag-demand kayo sa mga mister ninyo. Kailan ba kayo mag-demand nito? Habang bata pa kayo. Eh kung mga bata pa kasi o bago pa kayong kasal, magkahiyaan yan eh. Wala, eh, hindi nyo ma-experience kung ano talaga yung dapat. Ibig bang sabihin, puro na lang sakit, pagdurusa, wala man lang yung, gamitin ko na lang yung word na hindi malaswa, pero sige lang, hahintulutan ninyo, no? Hindi nyo maranasan yung sarap. Puro na lang ganun. Dapat din maranasan natin, mga misis, ano? Kaya mag-demand kayo. Pagka kayo naman ay merong diferensya sa inyong katawan na hindi nyo maranasan na ganun pala dapat ang sexual na experience, mag-usap kayo, mister at saka misis. Kasi ang sex, malaking bagay yan sa pag-aasawa. Kaya nga dinesign ng Diyos yan para ganyan eh. Pagkatapos pipigilan na nating sarili. O kaya ang isa lang, si lalaki lang ang mag-i-enjoy, si babae, si misis, kawawang kawawa, parang ano lang, parang parausan lang. Dapat, ang sabi nga ni Paul, si lalaki daw ay walang karapatan sa kanyang katawan.
Si babae rin walang karapatan sa kanyang katawan lamang. Silang dalawa dapat meron. Kasi mutual yan, na dapat kayong dalawa ay mag-enjoy. Mag-enjoy kayo. Kasama yan eh. Incentive nga yan sa pag-aasawa eh. Huwag naman yung hindi pa nag-asawa ha. Kasi iyang akto na yan, yung act na yan, ay talagang dapat gagawin lang yan kung kayo ay nagkasundo na bubuo na ng pamilya. Kasi kasama na dyan yung sarap at pagdurusa. Ganun yun eh. Ganun ang pagkasabi dyan eh. Sarap at pagdurusa. <laughs> Eh kung puro na lang pagdurusa, ah, wag na. Di ba mga misis? Ah, sige. Magandang araw at ang ganda ng panahon. Mapagpalang araw din. Kasi ang ating Creator, binigyan na tayo sa lahat. Kaya lang nami-misunderstood natin kasi hindi talaga tayo nagsaliksik kung ano ito. Salamat po!